Hello guys, good morning. Kaliligo ko lang. Ngayon, may kwento ko sa inyo. Dali. Kasi, kahapon ng hapon, nagtapon ako ng typewritten sa recycle bin. Ngayon, matatawa. <laughs> Hindi talaga ako makamuntik na ako makulong. Ngayon, umaga ko tinapon siya. Tapos, siyempre may camera dito sa car park namin. Pagdating ng hapon, pinuntahan ako ng security. Meron nag-doorbell. Kinakabahan na ako kasi mali nga yung ginawa ko kasi baka sakali kasi ako na ilagay yung typewritten sa recycle bin pero sa labas, sa floor. Kasi hindi kinuha dito sa basurahan namin sa harap. Tinapon ng amo ko, hindi kinuha ng cleaners. Ngayon, nilagay ko sa recycle bin. Tapos pumunta yung security dito, nag-doorbell dalawang beses. <laughs> E di binuksan ko na. Sabi niya, "Hi." Sabi niya, lalaki. "Sister," sabi niya, "nagtapon ka ba ng something doon sa may recycle bin? Something metal like that?" sabi niya. Inamin ko, sabi ko, "Yes." Tapos, <laughs> sabi niya, hindi kasi pwede yung mabait naman siya. Kaya sabi ko sa kanya, nagsorry ako, tapos sabi ko sa kanya, "Bukas, sige, bukas ng umaga kukunin ko doon." <laughs> Kaya kanina kinuha ko doon sa recycle. <laughs> Sobrang first time nangyari ko sa buhay ko yan, Diyos ko Lord. Makukulong ako dito nang wala sa oras. <laughs> Kasi bawat paligid dito may camera. Hindi basta-basta magtatapon dito. Kaya kanina, duman ako doon sa kapitbahay namin. Naglipat rin sila ng bahay. Ang daming tinapon doon sa basurahan ng mga sapatos. Tapos panay lingon ako, panay lingon. Tapos dala-dala ko yung typewriter. Iniisip ko, kukunin ko kaya yung mga sapatos doon sa basurahan. Pero basura na siya, nandun sa tabi ng basurahan. Iniisip ko, no, mali na nga ako kasi naglagay ako ng typewriter sa recycle. Nasita ako ng security. Mamaya makita rin ako sa camera nagkukuha ng sapatos sa basurahan. <laughs> Baka makulong na ako. <laughs> Nakita ko ang dami sapatos. Pero naisip ko rin sa sarili ko, sabi ko, para doon lang sa sapatos makukulong ako, wag na. <laughs> Kaya hindi na ako ng basura. Sayang, ang dami. Tapos, <laughs> ayun, yung typewriter nandito sa car park namin, binalik ko doon. Nilagay kasi ng amo ko doon, amo ko lalaki. Alam ko bawal, hindi pwede yun kasi sobrang bigat. Sobrang bigat, siguro mga 20 kilo. Aray, nawawala yung suklay kong orange. Kaya pag naaalala ko, tawang-tawa talaga ako sa sarili ko kasi first time nangyari sa buhay ko. <laughs> Dahil lang doon sa naglagay ako, makukulong ako. Okay. Ang hirap suklay ng buhok kapag walang conditioner. So, yan lang guys kasi aakyat ako sa taas. Magtatrabaho ulit ako. Bye.